Ganda. Ah, ah. Madulas ah. Kaya ito. Kaya ito. Kaya dito pwesto. Okay. Camping rules. Okay. Tara nga. Dito na pala yung spot natin eh.
Ah.
Hey, ang dilim. Alright. Yan o. Inulan kami. Buti nakapag-set up ako kaagad. Yung tarp na huli. Tent yung naunang i-set up. Waterproof naman yung tent namin. Kaya all goods. Yan. Ay, nakakuha na akong tubig pang hugas-hugas. Alright. Walang kuryente guys. Tas ano. May signal din pero mahina. Ayan, pag walang flashlight. Dilim mo. Solo, solo namin. Ang tahimik. Ako lang. Hey, what's up guys? Dito nga pala kami sa campsite. Yan.
Yung wifi mo.
Mahal, sama ka. You know.
Hello guys.
Solo-solo namin yung site. Alright. Ito yung setup namin. Ewan ko kung kita nyo ako ah. Kapit tayo. Ito, sasaing na ako eh. Yan. Tapos papausok. Kasi ito. Yan, para mamaya sa iihawin namin. Yan. Simple lang yung tent namin. Puwan ko, yan oh. Tarp. Yan, waterproof tent. Yan. Kaso di nyo kita sa loob. Mahal, di mo mabukas nung ano. Gulo pa. May ilaw namin sa loob oh. Power bank lang.
Ano dyan, malam.
Yan. Ay, altitude tent lang yan guys. Solid yan, waterproof. Sobrang solid na itong tent ko na to. Ayun oh. Waterproof. Tsaka presko na rin. Naka mesh type. Hmm. Ang dilim. Tamang pausok lang tayo kasi malamok eh. Hmm. Raw camping, walang kuryente. Signal dito, sulpot-sulpot lang. Pero not bad, at least meron kahit papaano.
<laughs>
Nasaan na? Wala. Ayun, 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 ayun. Sa saging. Ayun oh. Ayun oh. Ayun, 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 oh.
Hello. Hello, tap tap. <laughs> Hindi siya umaalis, mahal. Hindi siya umaalis. Alam mo, lumila siya, lumila, ano, sobrang liwanag niya. Wala niya sa baba.
Eh, dito pala nagpunta sa akin. Ayun oh, ayun siya oh.
Sabi ko na, pupuntahan niya yan eh.
Ah, dito, okay. Ayun oh.
Eh. Pinuntahan niya yung ilaw. Akala niya ano niya.
Ayan siya guys oh. Yun oh. Yan oh. May ilaw-ilaw.
Ang galing. Para siyang salagubang maliit. Yan pala itsura niya.
Sana dumami pa. Sana may maligaw pa mamaya ulit.
<laughs> Pinuntahan niya yung ano, kakulay niya. Hmm. Ang cute mo. Tap tap, tap tap. Ah. Galing, lumapit ka dito sa amin. Tap tap. Mara- magparami ka pagbalik namin ah. Dapat sandaan mahigit na kayo.
Eh, lumipad na siya. Nasaan siya? Sabi niya, oo daw, paparami daw sila. Lumipad na siya. Wala na si Top Top. Ayun siya. Ay, dalawa, dalawa na sila. Aba, ang dami na sa taas. Ang dami nila sa taas.
Ewe.
Oo. Ayun, no.
Saan?
Ah, ang dami nila sa labas. Ano siguro niya, kinausap niya.
Asan? Asan, mahal?
Labas na kayo. Hinahanap tayo ni ano.
Mamaya pa, eh, maaga pa. Alas otso pa lang, oh.
Ayun, no.
Ay, oo nga. Ay na. Ay, gagi, oo nga. <laughs> Astig.
<laughs> Tinawag niya yung mga tropa niya. Tap tap.
Ah. Wala tayong panggato. Sobrang dilim eh.
Hindi kami, hindi kami nahirapan sa ano,
Tadaan!
pinuntahan namin.
Kape tayo. Hello. Ah. Ah, sarap. Ay, so, ganito yung lagayan natin. Toyo, mantika, tsaka suka. Asin yung sa asin ko. Sinama ko na dyan yung pampalasa. Betchin tsaka paminta. Para makasave tayong lagayan. Ayan. Kasi pag bumili ako sa online, ang mahal eh. Kaya ganyan na lang tayo guys. Mura lang. Bili ka lang ng coke na maliit. Kung ayaw mong inumin, tapon mo. Ganun lang yun. Maluto na kaya?
Kagandahan pa dyan kahit maipit-ipit yan guys. Oh. Secure yan. <laughs> Panalo yan. Yung tanghalian natin, oh. Tuyo. Tsaka itlog na maalat. Okay. Lagyan natin ng sibuyas kamatis yan. No? Ihaw ko na lang dyan yung ano, tuyo. Hmm. Oh, ito yung kamatis sibuyas niyan. Oh. Alright. Suwabing tanghalian na yan. Sarap kumain niya pag may yung ano natin. Huwag mo lang putulin. Pakita mo lang kung ano meron dito sa atin. Tayo ka, ikot ka. Ano, pakita mo ako habang nandito ah. Nagagawa.
Yan ang tropa mo.
Uy, video mo yung mga tropa natin. May mga bisita tayo.
<laughs> Nakakaamoy. Oh, meron pa isa. Tatlo pala sila. Tapang ng maliit oh. Liit-liit.
Yan yung mga mga habol mamaya.
<laughs> Hello. Inaamoy. Inaamoy sila.
Ay no. Okay na na.
Mekos-mekos na may insan.
Napuho daw ng ano dyan, oh, saging. Oh. Pwede tayo kumuha pang boodle fight. Saan tayo kuha para malapit. Ayun, yung spot namin, oh. You know. Alright. Doon yung pwesto namin, pero dito kami mag-boodle fight.
Ano?
May iba naman. Oh, maganda na, kumukulimlim na. Sana umulan. Tara, kain.
Kumain pa, ginaanto ka pa.
Parang ngayon mas, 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 masarap magkape. Kaya na, tinatamad ako magkape.
Mamaya.
Mamaya na no. Pag ano.
Alright, let's go guys. Malinis na yung area. Ayan. Dumating tayo ng walang kalat. Aalis tayo ng wala ring kalat. Alright. Ito yung basura guys.